Yun, mainit na tanghali sa inyong lahat. Dahil mainit talaga ngayon, gagawa ulit tayo ng ano, palamig. Nakaraan ang ginawa natin ano, yung gulaman. So, ito, magugulaman ulit tayo pero i-upgrade natin yung gulaman natin. Gagamit tayo ng Don Frank Jelly. Ayan. White jelly pinili namin kasi para mas kitang-kita, lalagyan natin kasi ng kape para mas kitang-kita yung... So, itong isang pack na to, 1 liter lang na tubig ang kailangan nito. So, ito, mga limang ganito. Pag wala kayong ganito, hanap na lang kayo ng sukatan ninyo na 1 liter. Kahit anong sukatan, basta meron na, basta alam niyo 1 liter yon. Pwede naman yung kahit hindi 1 liter, kung gusto ninyo na medyo matigas yung jelly na gagamitin nyo, eh, gusto niyo matigas, bawasan nyo ng konti ng tubig sa, kumbaga, less than ano lang, 1 liter. Kung gusto niyo naman ng malambot yung jelly, dagdagan nyo ng konting tubig. So, na more than 1 liter. Pero konti lang para hindi naman pangit naman yung sobrang sobrang lambot na nadudurog na. So, ang gagawin natin ngayon, kuha muna tayo ng 1 liter ng tubig. 1 liter lang. So, limang ganito lang kailangan ko. Nawasa. Yan, lima lang to. 1. Limang nawasa. Limang cup ng nawasa. 2. 3. 4. 5. O yan, tama na yan. Okay, tapos na yung ating nawasa. Ilalagay na natin itong kape. Itong ating paborito. So, para maiba naman, kape naman. Para lang naman tong ano, para lang naman tong coffee jelly. Kaya lang, pag gulaman na gagawin natin kasi may yelo tayo dyan. Mayroon tayong natirang mga ano dyan, ice cube. Masarap sana yung ano, yung coffee jelly sana. Pero bibili pa tayo ng creme densade. Eh, may yelo naman dyan. O, so, gulaman na lang gagawin natin. Palamig na lang sa malamig. Siyempre, tunawin muna natin yung kape.
Pero ang ginagawa ko dito, nilalagyan namin ng konting asukal para ano, yung may lasa naman kahit pa paano yung ano natin, gulaman na kape. Kaysa sa walang lasa yung... Pero pwede naman wag na lagyan ng ano, asukal. Yung iba kasi hindi na nila talaga nilalagyan ng asukal. Eh, ako, mas gusto ko rin ng walang asukal para mapait yung ano, gulaman. Pero kasi may mga iinom din tayong mga kids na ayaw na mapait. Gusto nila may lasa yung gulaman. Kape yan, kape. Ayan. Tunawin muna natin yung ano, yung asukal. Tapos lagyan na natin to. Ayan. Para habang hinahalo, tutunaw na rin siya. Ayan, ganyan lang karami muna kasi ano lang, panggulaman lang naman natin. Hindi naman yung patinda. Ayan. Habang ano, hinahalo natin para matunaw. Ayan. Tapos, pag natunaw na to, sasalang na natin to sa apoy hanggang sa kumulo. Okay na to. Sasalang na lang natin to sa apoy hanggang sa kumulo. Oh, namumuo yung ano niya. Ayan, salang natin to. Pambukas na wala nang pali-palito. Ayan. Rechargeable kasi to. Ayan, Type C, rechargeable. So, hindi na kami bumibili ng posporo. Nire-recharge na lang namin to. Sa mga nag-aalala dito sa kalan namin, matagal na po ito. Kung wala pa kaming anak, gamit na namin to. Magmula nung kinasal kami, gamit na namin to. Kaya ano, dami na pinagdaanan to. So, sobrang safe niya. At the same time, pag maubusan kami ng, dalawa yung ganto namin. Pag naubusan kami ng gas, meron kagad kami pamalit. Kasi mura lang siya eh. 300 plus lang ganun. Yung malalaki kasi, pag naubusan ka at wala kang budget, talagang mag-aantay ka talaga na magkaroon ka pa ng budget. Magkano isa ngayon nun? Nasa 800 na yata o 1K na yata ngayon. Hindi ko alam kung magkano. Basta ang alam ko, 700 plus o 800, ganun. Yung malaki. So, medyo masyado, oh, matagal din naman maubos yun. Ito rin naman matagal din naman maubos. Yan. Hindi natin ito dapat pabayaan sa halo kasi pagka hindi mo ito hinalo, ano siya, nagbububo.
Malakas naman yung apoy. Malapit nang kumulo. Yung baso, magkakape ako. <laughs> Naamoy ko yung kape. Naamoy ko yung kape, oh. Kumukulo na, oh.
Mga coffee natin.
Ha? Sa tiyan ko na lang mabubuo yung gelatin. Oh, kumukulo na. Grabe yung kulo. Grabe yung kulo niya, oh. Muntik nang umapaw dito. Umapaw na pala. So, patayin na natin to. Yan. Sobrang kulo na niya. Yan. Patayin na natin. Tapos, palamigin lang natin ng konting-konti lang muna. Para, kasi sobrang, sobrang init pa yan. Baka malusaw yung ating paglalagyan. Doon na natin siya tuluyang palalamigin hanggang sa tumigas yung ating jelly. Ating coffee jelly. Ano. Parang gustong magkape. Templado na to eh. Ayan, palamigin lang natin ng konti. Ayan, takpan natin ng saglit ng konti lang. Para pasingawin lang natin. Tapos hanggang sa ano lang, kung kaya ng isalin doon sa lalagyan para hindi malusaw yung ating lalagyan. Kasi plastic lang yung ating paglalagyan. Para doon natin siya patutuyuin, patitigasin. Pagka malamig na malamig na siya, titigas na siya. Pwede nyo rin, pag matigas na, ilagay nyo muna sa ref. Pero, siyempre, pag matigas na, hiwa-hiwain na natin yan. Oh, hintay-hintay lang tayo ng konti. Yan, palamig na natin siya ng mga ilang minuto lang. Mainit pa rin to. Pero, isasali na natin sa lalagyan. Yan. Ating kape. Kapeng-kape na ako. Mainit ang panahon, pero gusto kong magkape. Whoop. Buti na lang, meron kami air continuous dito. Yan. Ganyan para manipis lang. Yan. Kuha tayo ng iba pang lalagyan. <laughs> Laki. Kasi pag ay ano natin doon, kakapal naman ng masyado. Maganda manipis lang.
Yan. Tapos, hihintayin na lang natin tong tumigas. Pagka yung jelly na talaga siya, yung pag kinalog-kulog mo siya, okay na. Saka natin hiwa-hiwain. Yan, hintayin na lang natin ito lumamig. Okay na. Matigas na yung ating jelly. Ayan. Hop. Malalaglag na siya. Ito ang kagandahan sa ano, sa Don Frank. Mabilis siyang ano, tumigas. Hiwain na lang natin siya. Dito natin siya hiwain. Maninipis lang gagawin natin para ano. O yun. Para madali naman siyang hatiin. Gagawin na. Para ka lang gahiwa ng ano, tawag dito, ng bibingka. Yan. Tansyahan na lang yan. Tamang-tama lang yung laki niyan. Pwede rin, nasa sa inyo na yan kung gaano kalaki gusto nyo. Yan. Ito ah. Tigas nito oh. Yung 5 cups, dinagdagan pa namin ng isang cups. Ginawa namin 6 cup. Pero matigas pa rin, no? 6 cup na yung ginawa namin, pero matigas pa rin. Yun. Yun, no? Oh. Diba? Ah. Hindi nga masyadong mapait eh. Ayan. Tamang-tama to. Sakto lang sa ano. Kasi mainit pa rin ng panahon. Hapon na siya eh. Hapon na ngayon eh. Pero habol pa yan. Hindi lang umabot kanina ng tanghalian eh. Kasi maraming ginagawa. Kaya hindi na asikaso agad. So, lagyan natin ito dito. Dito na namin siya titimplahin.
Tama lang yung laki. Next naman. Yeah. Parang ano, parang Lego, parang ano, pixel. Wow. Ganda ng kulay niya, parang malinaw. Parang yung ano natin, ayun. Parang yun, oh, yung mangkok natin na ano. <laughs> Ay! Sayang. Sayang isang piraso na dumaples. Okay na to. Malambot yung ano na yun, isang yun. Ito na lang. Ayan. Hatin na natin to. Ano? Ayan.
Wow, inviting.
Diba? Yan, oh. Wow! Wow! Tapos, itong ating asukal, ilalagay na natin itong asukal. Lahat na to, no? Lahat na na. Lagyan natin asukal. Muna natin lahatin, baka tumamis. Hindi muna natin lalahatin. Tapos lalagyan natin yelo para natutunaw yung yelo. Ating ice cube. Tunawin lang natin to. Ito dito.
Dalawang, isang ano, isang twin pack. Isa lang, no? Tama na isa. Hindi na kailangan mainit kasi kahit naman yung maligamgam lang, matutunaw na kagad yan. Yan. Tunawin lang natin to ng konti. Yan. Tunawin lang natin yung ano, Kopiko Blanca. Parang ito yung magiging parang talagang magpapalasa ng kape. Bukod dun sa gulaman. Para mas feel na feel natin lasa ng kape. Yan, di ba? Kasi mahirap naman magkape ngayon, tanghali, sobrang tirik ng araw, tapos magmamainit ka. De, gawin natin ano, ice cold coffee, di ba? Ano, tunaw na siya. Dali lang, may mga buo-buo pa. Ayan. Okay na to. Sasalin na natin. Isang sachet lang to, yung ano, sa twin pack. Isa lang. Hindi ko na lahat. Kasi pang flavor lang naman to. Ayan. Ayan, haluin natin kasi may asukal pa yan sa ilalim.
Basta mabilis. Mali na yung yelo. Diba kumulay?
Ayan na. Tikman. Ang sarap. Na yung ating yelo. Lagyan natin ito lahat para ano. Buo-buo pa oh. Buo-buo yung ating ano, yelo. Natin na natin to. Para malamig na malamig. Hindi na ako naglagay ng tubig kasi yung yelo matutunaw na yan dyan.
Ayan. Nung nakaraan, simpleng gulaman lang yun natin. Simpleng gulaman lang yung ating ginawa. Ngayon, yung ginawa nating gulaman, ginawa nating coffee jelly. Kaya, para masarap. Coffee flavor yung ating palamig ngayon. Haluin ng haluin hanggang sa lumamig. Yan, pwede mo nang tawagin si nanay. Nanay, tara na.
Wow, sarap niya na.
Tikiman time na tayo. Tikiman time.
Ano ang ginawa mo? Sarap, ano ito ginawa?
Yan. Para maiba naman, coffee jelly. Sarap.
Sarap.
Matamis ba?
Oo. Okay lang.
Tama lang.
Wala ang lasa. Hindi masyadong matamis.
Sakto lang, no? Sarap.
Ay, salamat. Kapatid, napatid ang init sa katawan natin. Malamig na coffee jello.
Tamang-tama. Magpaparami na naman ako ng kape nito. Isang ano lang naman to, isang sachet lang naman to.
Sarap. Paano mo ginawa yan? Hindi ako marunong magawa ng ganyan eh.
Gawa ka lang naman, parang gumagawa ka lang ng gelatin. Yung gelatin na ginagawa mo, hinaluan lang ng kape. Ano lang, tapos gatas lang.
Tapos, lagay ng gatas. Ganda.
Sukal. So yun na po, maraming po salamat. Subscribe po kayo sa aking channel, Nhadcruz po. Kaya kasama si nanay.
Ano sa kape? Ayos.